Sa kuhang video na ito, itinatapon ni Ben Pulano ang kanyang sandamakmak na aning repolyo sa may bangin sa Tinoc, Ifugao. Aniya, halos 6,000 kilos ang kanyang itinapon noong Sabado, January 6 dahil nagsimula nang mabulok ang mga ito, kakaantay na rin sa pagtaas ng presyo ng repolyo sa trading post.
Tinapon namin kasi walang kumukuha sa ano, trading post. Inuwi namin na walang pangkrudo, kaya itinapon namin na lang sa daan.
Ang presyo kasi noong Sabado bumagsak sa 2 hanggang 3 piso kada kilo.
Yung cases na natapon na yun sa daanan, nag-stay kasi may pila eh. Papasok sa trading area sa backfill or sa bagsakan. Sa amin kasi walang masyadong pila dito sa Baptisi kasi maluwang yung trading area namin. Pumila sila doon 2 to 4 days. Wala namang pumunta para i-rescue. Hindi sila nakapasok sa trading area. Ang bagsak, iniuwi na lang. Ang sabi nila, ba't sinayang, ba't tinapon? Wala na silang baon eh. Naubos na yung baon nila sa pangkain nila. I-deliver pa ba kung saan para ipamigay?
Ang ilang mga magsasaka naman na mula pa Madaymen, Kibungan, Benguet, pinili pa ring ibenta ang kanilang aning repolyo sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center.
Sa ganitong presyo, negative. Negative, mapa-disposer siya or mapa-farmer. Kasi sa presyo na tres na yun, hindi lalabas yung mga expenses niya. Sa transportation pa lang, tres sana or dos sa transportation yung from Kibungan to dito. Pero hindi napapalabas kasi nga sa presyo. Kaya negative siya.
Aniya, titiisin na lamang nila ang ganitong presyo basta't mayroon silang maiuwing pera.
Malungkot at saka may kinakabahan kami sa susunod na ulit na ano na yon, farm input, yung puhunan ulit. Siyempre lahat na yon, apektado na hanggang sa puhunan, sa pagpapaaral ng mga anak, ganon, at saka mga ibang expenses.
Dahil sa tumal ng bentahan, ang Department of Agriculture at mga trading post nagkukumahog na para tulungan ang mga magsasaka.
Well, sa ngayon, ang ginagawa ng Kagawaran ng Agrikultura dito sa Cordillera ay tayo nakipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para tumulong sa pag-recover, o hindi naman pag-recover, no? Tumulong sa pagbebenta ng ating mga, yung supply ng mga gulay ng ating mga farmers. Bukod pa dyan, yung ating pagdadala ng mga tone-toneladang mga ani ng repolyo sa mga pinakamalapit na Kadiwa centers, not only in the region, hindi lamang dito sa Rehiyon Cordillera, kundi sa mga karatig rehiyon gaya ng Region 2, ano? And in fact, noong January 9, nagdala po tayo ng mga produktong repolyo dito sa Nueva Ecija, sa Cabanatuan City, sa may Bulacan area, hanggang doon po sa central office ng Department of Agriculture sa Quezon City.
Yes, of course. Just to help na ma-dispose lang. Pero in a way na tulungan para maano yung kapital nila, hindi. Kasi talagang bankrupt. Yung kasi ang transportation coming from the farm, from to here, trading area is 4.50, 3 pesos to 4 pesos and 50 centavos. So hindi makakover ng ano. Yung sa 5 pesos lang nabintahan namin and 6 pesos just for the transportation and foods going back home. Yun lang yun.
Mensahe naman ng Department of Agriculture, maaaring dalhin ng mga magsasaka ang kanilang mga aning gulay sa Provincial Agriculture Office para matulungan ang mga itong maibenta ang kanilang mga ani. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.